Mahalaga raw po ang desisyon ng UN Tribunal sa kaso ng Pilipinas at China bilang batayan ng kalayaan sa paglalayag ng maraming bansa. Kaya naman ang ilan sa mga ito nagpahayag na ng kani-kanilang suporta sa magkabilang panig. Aling mga bansa nga ba kaya ang pabor sa Pilipinas? Narito po ang report. Hindi lang Pilipinas at China ang nakaabang sa magiging hatol ng UN Tribunal sa kaso ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Kabilang sa mga umaasa ng mapayapang resolusyon sa kaso, ang Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Ang Vietnam na isa rin sa kalaban ng China sa mga teritoryo, nagpahayag na ng suporta sa Pilipinas. Habang ang non-claimants na Singapore at Indonesia sinabing dapat igalang ang desisyon ng tribunal. Pero para sa Cambodia, hindi raw dapat makialam ang ASEAN dito. Para naman sa European Union at G7, dapat sundin ng Pilipinas at China ang desisyon para mapanatili ang maayos at malayang paglalayag sa mga karagatan. Kilalang kakampi naman ng China ang Russia na kontra rin sa pakikisawsaw umano ng Amerika sa kaso.
国 家主席习近 平28号 在人民大 会堂会见 习近平请拉 夫罗夫转达战略合作 伙 伴关系，进一 步密切俄中高 层交往，深化 经济、人文 等各领域合作。
Nakakuha rin daw ito ng suporta sa Africa, Middle East at Central Asia, kung saan marami sa mga bansa ay nakaaway din ng Amerika.
拉夫罗 夫向习近平转达了普京总
Mahalaga rin daw ang desisyon ng tribunal para sa Australia. Ang hatol daw kasi nito ay maaaring maging batayan ng buong mundo kung dapat ba talagang ituring na sakop ng territorial waters ang artificial reefs.
We have been consistent in saying that we urge parties to see were it was challenged. The reports were challenged.
Bagamat pabor daw ang Japan sa kampanya ng Pilipinas para sa rules-based maritime order, mas mabuti pa rin daw kung personal na lang itong nakipag-usap sa China. Habang ang South Korea, na kilalang malapit sa China, tututukan din daw ang resulta ng kaso pero walang papanigang bansa. Nagreklamo naman ang Taiwan kaugnay ng kaso dahil hindi raw hiningi ng korte ang kanilang opinyon ukol dito. Naniniwala rin ang Taiwan sa 9-dash line at nilalaban ang inaangking isla na nasa West Philippine Sea. Pero hanggang sa mga huling oras bago lumabas ang hatol, nanindigan ng China na hindi kikilalanin ang desisyon ng tribunal. Umaaksyon, Cheryl Cosim, News 5.